Sino nga ba si Bardock na ama ng ating bida na si Son Goku? Anong uri siya ng nilalang, at paano nagtapos ang kanyang buhay sa kamay ni Frieza? Yan, ang ating tatalakayin sa video natin ngayong araw. Kaya stay tuned lang kayo. Pero bago yun, kung ngayon ka pa nga lang nakabisita sa ating channel, ay sana huwag niyong kalimutan na i-like at paki-follow na rin po ang inyong lingkod, kung gusto niyo ng marami pang video tulad nito. Advance salamat na rin po. Let's go, umpisahan na natin after nitong maikling intro. Si Bardock nga ay kasama sa lahi ng mga Saiyans. Siya ay may hitsurang kahawig na kahawig ng kanyang bunsong anak na si Goku. Gaya ng ibang Saiyans, siya ay kasama sa unit ng mga mandirigmang nakikipaglaban para sa layunin ng kanilang lahi. Hindi tulad ng ama ni Vegeta na isang royal blood at hari ng planetang Vegeta. Si Bardock ay isa lamang sundalo na may ranggong commander, kumikilos at ginagampanan ang kanyang tungkulin, ayon sa iniuutos ng kanilang hari. Pero kahit ganoon, makikita natin sa anime na mas malakas siya at mas malawak ang karanasan sa pakikipaglaban kaysa sa iba niyang kasama, o baka mas malakas pa siya sa kanilang hari. Si Bardock ay nakapang-asawa nga ng isang kalahi niya na Saiyans na kasama niya dati sa kanyang unit. Ito nga ay si Lady Gine. Nagkaroon nga sila ng dalawang lalaking anak na nagngangalang Raditz at Kakarot or, mas kilala natin sa tawag na Son Goku. Sila ay namuhay pa rin sa planetang Vegeta, habang si Bardock ay pinagpatuloy ang kanyang pagiging isang mandirigma. Hanggang sa dumating na ang panahong napa sa ilalim sila ng pamumuno ni Frieza, matapos nitong mapatay ang hari ng mga Saiyans, na si King Vegeta the fourth. Si Bardock kasama ang buong lahi ng mga Saiyans ay puwersahang napasa ilalim sa pamumuno ni Frieza, matapos nga ang pangyayaring iyon. Sinunod ng mga Saiyans ang lahat ng utos ni Frieza, kasama na ang pananakop ng iba't ibang planeta sa universe, kapalit ng pangakong nitong puprotektahan sila at hinding-hindi gagalawin ang planetang Vegeta. Hanggang sa may isang misyon ng grupo ni Bardock na sakupin ang planetang tinatawag na Kanasa, kung saan sinasabi na mayroon daw special na kakayahan ng mga nakatira dito, patungkol sa psychic power na gustong malaman at aralin ni Frieza. At nang matapos na ang kanilang misyon at nag-uusap na lang sila Bardock, kung uuwi na ba sila sa planetang Vegeta upang ipagdiwang ang pagsilang ng kanyang anak na si Kakarot or Son Goku. Ay may isang survivor ng lahi ng mga Kanasa ang lumitaw at biglang inatake si Bardock, pero hindi pala upang patayin si Bardock ang motibo nito, bagkus ay binigyan niya si Bardock ng isang kakayanan, na makita ang hinaharap.
At sabay sabi sa kanila ng tiga kanasa na, parehas din ang sasapitan ng lahi nila sa sinapit ng lahi ng mga ito. Bago siya tuluyang pinaslang ni Bardock at matapos nung ay nawala ng malay si Bardock. At pagkagising nga nito sa planetang Vegeta ay taglay niya na ang kakayahan na makita ang hinaharap. Nakita niya nga sa kanyang isip na inubos ni Frieza ang buong lahi ng mga Saiyans. Pero hindi ito pinansin ni Bardock, hanggang sa dumating ang panahong pinatay ng mga tauhan ni Frieza ang grupo niya, sa pamumuno ni Dodoria, at sinabi ni Dodoria na utos daw iyon ni Master Frieza, at sabay inatake nito si Bardock. Nakaligtas nga siya sa pag-atakeng iyon, at mabilis lumipad patungong Planet Vegeta upang warningan ang kanyang mga kalahi at ikay atin ang mga ito ng magtulungan upang matalo ang puwersa ni Frieza, ngunit wala ni isa ang nakinig sa kanya. Kaya naman minabuti nito na harapin ang puwersa ni Frieza ng mag-isa. Nakipagsabayan nga si Bardock sa mga tauhan ni Frieza kahit sobrang dami ng mga ito. Hanggang sa magharap sila ni Frieza, inatake nga ni Bardock si Frieza, ngunit sadyang kulang pa talaga ang kanyang kapangyarihan para matapatan ang lakas na taglay ni Frieza. Sinalungan ni Bardock ang atakeng ginawa ni Frieza at naluso siya kasama ng buong planet Vegeta. Pero bago siya tuluyang maglaho ay nakita niya ang hinaharap, nahaharapin sa isang laban ng kanyang anak na si Kakarot ang halimaw na si Frieza. Sa pamamagitan nga ng kanyang anak ay maiipaghiganti nito ang sinapit ng buong lahi ng mga Saiyan sa kamay ng malupit na si Frieza. At dito na nagtapos ang buhay ng ama ng ating bida na si Bardock. Kamusta mga kaunggoy anime, sana po ay nagustuhan nyo ang ating topic ngayong araw. Maraming salamat, at umabot kayo sa bahaging ito ng ating video. Please huwag niyong kalimutan na i-like, mag-comment patungkol sa ating topic, or kung mayroon pa akong mga detalye na hindi na isama sa kwentuhan natin, at paki-follow na din ang ating channel. Muli, maraming salamat at hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!